Good morning mga ka-guys, good afternoon, good evening, kung anong oras man ninyo mapanood ang aking video. Ayan po, kumusta, kumusta, kumusta. Mega love shoutout sa lahat ng mga manonood ko, sa lahat ng mga taga-subaybay sa aking YouTube channel. Ngayon po sa ating, kung matatandaan nyo po or nasubaybayan nyo or napanood nyo ang video noong nakaraang Lunes ay ito po ay karugtong po ito. So ngayon po, isinishare ko lang po sa inyo ang mga lugar na nadadaanan ko. Sa sinabi ko nga ay ako po ay pupunta sa lugar ng aking mama doon sa Loay. So yung mga mai-share ko sa inyo ay madadaanan ko po ang Chocolate Hills at ang Man Made Forest at saka yung floating restaurant. Ang Chocolate Hills po ay matatagpuan po sa Carmen. So ang Man Made Forest po ay matatagpuan po sa Bilar. So ang floating restaurant po ay matatagpuan po sa Loboc. So ngayon guys, ang isinishare ko po sa inyo, ito po ay nakalagpas na po ako doon sa Chocolate Hills. Ito ay papasok po kami ng Man Made Forest po guys. So ngayon, ito po makikita niyo sa kasi palusong po yan at papasok sa mga yung sa gilid ng bundok. So abangan lang po ninyo at subaybayan lang po ninyo ang aking video.
Yan guys, ito pong lugar na to ay papasok na po kami ng Man Made Forest guys. Kung sino pa yung familiar ng ano, yung papuntang Baguio, ito po guys parang parehas. Konting diferensya lang po guys kasi yung parang ano yata yung papuntang Baguio is walang ganong ano, parang makikita mo yung baba. Pero ito guys, marami na siyang puno na yung bandang bangin. Kaya hindi mo mapapansin na yung malalim siya guys. Kaya yan, yung gilid is malalim, yung gilid is pangpang yung bundok. So ngayon ito guys, yung lugar na yun na ito yung madami na pong matatagpuan na nakahinto ng mga sasakyan sa unahan guys. At sila po ay nagpi-picture taking po. So ito yung malapit na po kami, yung paliko-liko yung daanan dito guys. Kaya saka umuulan pa po yung pagbiyahe namin guys. Kaya yan. Kaya dahan-dahan lang po ang biyahe namin kasi medyo parang madulas ata yung daanan ako. Sigurado talagang ano, kaya ingat lang po. Nag-ingat lang po yung nagda-drive po, yung driver ng bus. Kaya kasi palusong siya guys. At paliko-liko, hindi mo makikita yung kung meron bang paparating yan. Makikita naman, papansin naman nyo guys na ang daan ay medyo hindi siya gano'ng kalaki. Ano lang, pangdalawahan lang siya. Kaya ang sumasalubong, dahan-dahan lang din. Yan guys, makikita mo yung daming tao na nakaparada sa gilid kasi mga turista po yung malamang. Kasi itong lugar na to ay ano, yan po yung Man-made forest na po yan, may parte ng man-made forest. Dati-rati guys, itong lugar na to guys is ano, malilim siya, nakakatakot sa daanan. Pero ngayon guys, hindi na kasi bukod sa ano, marami ng tao at sa may ilaw na siya sa gabi. Hindi katulad noon na nung time na hindi pa uso yung solar. Itong lugar na to ay wala talagang ano, hindi ka pwedeng huminto kasi nakakatakot siya. So ngayon, yung lugar na yan ay madaming huminto dyan para magpa-picture lang. Alam naman niyo yung ano, at marami na nakakita din na nagpo-post sa mga video or mga picture dyan kung saan sang social media platform. Kaya di natin po maano. Pero ito guys, never akong huminto sa lugar na to. Napapadaan lang ako lagi noon pa. Kaya mas ano pa yung mainam pa yung iba kasi nakakarating at huminto sa lugar na to. Pero ako na taga rito guys ay hindi. Hindi ko napunta, hindi ko na yung natigil sa lugar na to, napadaan lang. Kaya yun guys, hanggang dyan lang akong kung ano, tingin-tingin lang at ano, kuha ng video, pero ako hindi ako pupunta guys. Okay guys, patuloy sa tayo sa ating ano.
Yan po guys, ay nakalabas na po kami sa bundok at ito po ay papasok na po kami ng sa bayan ng Loboc. Yun po yung mayroon po yung floating restaurant po. Yan po yung tapos nagkataon po guys na yung ano pala ay pista din pala ang Loboc. Yun ang sabi sa aking kuya kasi kasama ko yung mga kuya ko yan na pumunta din sa ano, yung katabi ko ay kuya ko yan. Kaya nga inano ko siya guys, voice over ko kasi yung kuya ko at yung driver ay magkakilala pala sila kasi gawa ng yung kuya ko ay nagtatrabaho doon sa JAC Liner. So yung driver na sa JAC Liner driver din pala sa noon time na nasa Manila pa siya, pero ngayon lumipat po siya ng provincial bus. So ngayon kaya ginawa ko na ng voice over kasi nagkwentuhan sila mula nag-umpisa ng video ko part 1 hanggang itong part 2 ay hindi na natapos ang kanilang kwentuhan tungkol sa mga bus. Kaya yan, ginawa ko na lang na mag-ano na lang ako, mag voice over ko. Kaya guys, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel guys. Bye bye!